Problema siya para sa akin, yung mga tauhan ko nagrereklamo.
Dahil
Dahil hindi sila makatulog, hindi safe yung bahay. Yung pillar po ng bahay mismo, nagsa-separate na po yung first, yung vibration po ng katabi po naming manufacturing.
anong nagko-cause po noon?
Yun po yung Roberts.
Napag-usapan na ho namin yan eh. Sabi ko, bigyan ng mga hanggang Friday. Pero kinausap na po namin ng company, sabi eh, tigil daw naman yung production nila.
Engineer, well then talk to Mayor Dennis Felipe Hain. Siguro pwede siya makapag-decide being the mayor na para ipatigil muna, issue ng cease and desist order totally zero. And then para gumawa ng paraan na ayusin yung problema para mawala ng vibration kung anong mga equipment o technology ang dapat put in place to stop that vibration.
Sige po, Senator. Bali, kausapin ko na lang po agad.
This is of urgent concern. Buhay ng mga tao nakasalala dito.
Yes po, Senator.
So call after the program, tell Mayor by tomorrow I want a cease and desist order issued upon this company, sir, para maprotekta yung buhay ng mga tao.
Sige po, Senator. Bali, sabihin ko.
For now, sir, kayo po ang representative from Roberts, sir, na.
So kami po ay Roberts AIPMC, and then itong product in question natin are automotive body parts na sinusupply natin sa local manufacturers. Tapos po ang proseso nito ay kung familiar po tayo ay stamping. Yung stamping po gumagamit ng power press machines, gumagamit po ng mga mold ito, tapos isasalang po yung bakal o plate, tapos magpo-form po siya. No? Minsan mga apat po na process yan. Itong power press po, nagko-cause po talaga ito ng parang normal na sa kanyang process na magko-cause ng certain noise at saka yung magko-cause din ng certain vibration po siya.
Pero kay Ma'am Era, nabanggit kanina, yung sabi nila matagal na daw yung business dyan. But before kayo nagpatayo, ma'am, aware ba yung contractor nyo or yung gumawa, ang mga engineer na katabi ng residential na gagawin is industrial? Kasi yun nga, dapat may zoning or of course, check ng LGU engineer office. Although yun ang titingnan natin later kung paano. But na-discuss ba ito sa side ninyo, ma'am, na ang katabi ay industrial?
Technically, hindi, ma'am. Kami na lang din yung nag-assume kasi malalaki yung warehouses around the area. Katapat nun, mga kilala ding mga manufacturing. So, we assume na the area is really parang industrial talaga. Though, nag-add na po kami ng additional property. Yun po yung just behind po ng property ng Roberts.
Which dun yung may nagbibitak na ano, ma'am?
Yes po. Actually, the two properties, ma'am, may mga problema na po.
On the side of Robert, sir, you're willing naman, sir, no, na maayos natin ito and whatever the decision or recommendations of the LGU.
Yes, syempre gusto natin maayos at nag-identify kami ng mga ilang mga molde na malakas siya. In-stop namin ang production for now.
But yun nga, hindi naman pwedeng parang for the meantime lang. So, kailangan natin ng long-term talaga na solution. So ngayon, nandito tayo ngayon sa property ni Ma'am Era. And of course, eto papakita sa atin ni Ma'am.
Opo, ito po yung mismong main na bitak po sa mismong pillar na po mismo ng bahay. Yan po isa sa pinakamalaki. Eh, yun po ma'am, isa po sa concern namin. Kasi kung kahit maliit ma'am, no, concern yan sa bahay. Pero yan kasi ma'am, ang laki na. Papunta na po doon. Kung hindi nag-double beam yan ma'am, oh. Hindi pa namin alam kung hanggang saan yan patungo yung crack. Sa mga nakikita lang natin yan sa mata ma'am.
At si Roberts, dun sa likod lang.
Opo, opo.
Aside from dito, ma'am, tingnan pa natin yung iba.
Ma'am, oh, makikita yung mas malaking bitak, ma'am.
Okay.
Yan po.
So, eto yung sa Roberts, yan yung planta nila. So, kung makikita natin talagang malaki siya. So, usually, ma'am, na-experience nyo na na naramdaman nyo yung vibration nung na nandito kayo.
Opo. Gumagalaw to, ma'am. Gumagalaw po to. Yung nasa video po na pinakita ko sa team, ang gumagalaw po mismo, ma'am, lahat po ng sliding doors. Lahat po dito, ma'am. May mga dyan po sa rooms ng mga container van po, yung windows, sliding doors, bitak na, ma'am.
So, talagang parang lumilindol ang level niyo.
Lindol po, intensity 7, 8, 9 nga yung joke namin dito. Oh, intensity 9 na, yung ganun kalakas, ma'am. Niyuyugyog. Gumagalaw talaga ang entire second floor even. Ramdam nga namin sa kalawang bahay, ma'am. Eh.
So, dito tayo sa kwarto, ma'am, no, ng mga empleyado ninyo.
Opo. Yung mga tauhan namin, ma'am, yung gumawa nito, siya po yung, kung nakita niyo po sa video, natutulog sila dyan, gumagalaw po yung, hindi sila makatulog pa balik, ma'am. So yun yung main concern ko. Tama naman din, naghahanap buhay sila, sinusweldohan ko sila, pero ang ano ko, ma'am, enough din sana na para sa akin, makatulog man lang sila ng maayos.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Is it possible, sir, as suggestion ni engineer, eh, pa-operate para mas ma-visualize natin, maano?
Actually, nag-operate po tayo ngayon, pero siguro hindi lang yun yung malakas talaga.
So pwede po natin gawin, i-set up natin yung malakas.
Oo, tama.
Yun.
Para maramdaman natin.
Tapos, yun nga lang po, sa pagsiset up, mag-aantay tayo ng konti kasi hindi rin mabilis mag-set up siya.
Okay lang yung magantay. At least malaman natin.
Alam natin.
Oo, yun.
Sige po.
We'll wait, sir, no? I-set up nyo po and nandito kami nila engineer para nila ma'am, para antayin natin. Willing to wait naman po kami para mas alam din po kung paano natin sisimulan yung solusyon if ever, sir, no? So ngayon kasama natin si Ma'am Allen. So kayo, ma'am, ay isa sa mga empleyado dito, no, ni Ma'am Era. So since kayo talaga yung nakaka-experience, ma'am, kumusta? Gaano ba kagrabe itong vibration na naramdaman or baga pagyanig dito po?
Yun, nag-ooperate sila, nafe-feel namin parang umuuga talaga yung building. Tapos yung sliding door namin, nagmo-move talaga. Yes po.
So kung talagang medyo delikado or delikado talaga siya.
Delikadong delikado po. Even po dito kami sa baba po natutulog, ganon din po, mafe-feel po din namin yung ano talaga, shaking talaga.
Okay, so as kanina, ma'am, no, sinuggest ng ating mga taga-BPLO and city engineer na itry na mag-operate yung robbers. Ayun, naririnig natin, no? So, tinetesting natin dito sa loob ng kwarto para makita natin right now. So, naririnig po natin, no, from the outside na ongoing.
Yes po. Yun po yun din, ma'am. Salamat po, sir. Thank you po. Kasi para kung nandito po yung mga tauhan namin, hindi po talaga sila makatulog sa sitwasyon. Kaya, ay po, umuuga. Opo, yun po yung kinakatakutan ko. Kung natutulog ako ng maayos sa bahay, paano po sila?
Ayun, oo, dapat talaga patigil talaga.
Siguro talagang dapat patigil.
Siguro pinaka the best talaga, ma'am, kung oh sir, mailayo natin yung makina dito sa residential. Siguro pinaka the best na yun na magagawa natin.
Kundi may layo-layo na konti ron para pagbalik natin, testingin natin kung may ano ulit.
Oo, mailayo natin. Ayun. Oo.
Kasi parang mas malapit yung makina mo rito eh.
Oho,
Wala ba kayong idea na medyo layo-layo natin yung makina ron?
Yun, oo.
Para sabihin, testingin natin kung magbe-vibrate pa siya.
Mm. Oo.
Gagawan po namin ng paraan. Although ito po kasi ay may mga foundation. Tapos sa ngayon po, puno po tayo. Pero yun nga po, kung yun po yung decision, yun po yung gagawin natin.
Oo.
Hindi, malaman natin kay engineer kung anong.
Oo.
Bali, ganito, if ever kung ano man ang maging desisyon natin or maging desisyon ng LGU, dapat makomply ni Roberts po ito dahil actual na rin po natin na nararanasan yung kung ano man pong concern natin dito sa ano.
Sa side naman po namin, we are always willing to cooperate kung ano po yung tama.
Base po sa investigasyon namin sa loob, yung pinakamakina po ay malayo naman po siya sa property, sa residential. So, in-estimate po namin almost 40 meters ang layo. So, kahit 40 meters siya, yung vibration is ramdam pa rin. Hindi na natin maialis yun eh. So, kahit malayo siya, ramdam pa rin. So, napag-usapan namin sa team na i-recommend na kung maaari, mailayo natin yung machine. Yun ang initial namin na recommendation. Kasi obviously, apektado ang residential house pagka ganun.
Regarding po dun sa operations, ma'am, based na nakausap ko po si Roberts, totally po yung ginagamit na, yung naramdaman po natin na product is talagang malakas. Based dun sa naramdaman po namin kanina dun sa taas, talagang nagva-vibrate dito sa ano natin. So based nga po dun sa sinabi ni engineer, ang solution po natin is i-relocate po natin yung machine. Bali, ang magiging recommendation na lang po natin is tuloy po natin yung relocation ng machine para hindi natin maramdaman yung vibration dito sa site. So, hingi na lang po kami ng timeline kung kailan po pwedeng malaman kung kailan matatapos yung pag-relocate natin ng machine. Tapos, balik inspection po tayo, kami, LGU, part ng LGU, para malaman kung totally talaga bang hindi nararamdaman yung vibration dito sa mismong area po.
Unahin natin, sir, no, nabanggit ko po kanina na yun nga, lumapit po si ma'am sa office ni Senator and agad-agad po, by kinabukasan, no, sinamahan po kami, sir, ng engineering office po ng inyo pong city, Cabuyao, and nag-ocular kami dun sa lugar. At doon, they found out ng mga engineer natin na talagang may certain machine doon na nagko-cause ng vibration. So, based po, sir, sa mga naging internal na pag-uusap nyo na with the engineers natin, what is the best recommendation po na binigay and ano ang long-term solution natin with this vibration, sir?
Ngayon po, kaninang umaga po ay nag-meeting po tayo. Meron po tayong technical conference. Tinawag po natin ang lahat ng involved tungkol dito. At dahil nga po sa instruction ng ating mayor na kaagad bigyan solusyon itong nagiging usaping ito, nagkaroon po kami ng magandang pagpupulong kanina na gusto po namin ibalita sa inyo. Ngayon po palang stamping machine ng Roberts na siyang nagdadala ng paggalaw o pag-vibration ng lupa dahil mukha <laughs> siguro malakas yun o mabigat, ay kanila pong inalis na. So ibig sabihin po, wala na pong vibration mararamdaman yung mga nasa sa paligid na ito po ay Forever, may forever po sa Roberts kasi inalis na po. <laughs> Forever na pong inalis nila yon. At hindi na po nila kailanman ibabalik yung stamping machine na yon. Kasi ang napakaganda pong makita doon ay sila naman po pala ay 1993 pa dito sa Cabuyao. Kaya nga yung pagkakapagreklamo sa kanila na mayroong vibration ay kailan lang. At nakita po nila na ang dahilan noon ay yung kanilang stamping machine na ginagamit.
Na bagong lagay.
Bagong lagay lang, ano? Bagong lagay lang. So kaagad-agad po nung malaman nila na yun yung nagiging sanhi ng, siyempre hindi ho makatulog yung iba, akala lagi may lindol. O ay di hoy, wala na po tayong problema, Mr. Senator. Wala na po tayong problema sa inyong mga.
Okay.
At yun po ay hindi na ibabalik.
Yes. During the conversation or conference a while ago, sir, buti naman, sir, nag-agree agad ang Roberts to get rid of it. At of course, syempre, utos na ni City Mayor natin.
Apo, kasi nga ang utos po ng mayor ay kaagad-agad bigyan ng solusyon. Ay nung makita pong yun ang dahilan at yun ang magiging solusyon, sinunod po naman nila ang instruction ng ating mayor na alisin kaagad.
Very good. Action man. Then ang ating mayor, just like our senator. Since then, nung last punta namin, ma'am, nag-ocular nga ang mga city engineers natin with the program. May lagabog pa ba, ma'am, or wala na?
Wala na po. Actually, opo. Last pong hanggang ngayon po, up until this present time, wala na po.
Hanggang ngayon?
Kaya hindi na din ako nag-follow up or nagngulit man po kay Ma'am Janet sa office kasi nakita ko din po na wala na pong problema dun po sa mismong site.
Yes. Very good. Very good. Very good.
Ano po ba ang mangyayari, sir? Continuous monitoring. Kasi baka mamaya ngayon lang yan and then secretly they will maglalagay ulit po sila.
Well, makakasigurado po kayo dahil ang advocacy po ng ating mayor ay business-friendly and livable city. So, ibig sabihin, tinatanggap po natin ang ating mga investors kasi yun talaga ang pinagmumulan ng ating trabaho at hanap buhay ng mga mamamayan.
Wow.
Pero nananatili po yung ating regulation para kahit may mga faktorya dito, ay ang syudad naman po ay kaya-ayang tirahan ng mga tao.
Set. Ayun. So, again, sir, no, ngayon pa lang, in behalf of Senator Raffy, sir, eh, saludo po kami, sir, sa inyo and of course sa ating mayor for that immediate action. Noon pa lang pinatawag ni Senator, eh, kinabukasan, full force, BPLO ng Cabuyao, engineering office, nandun lahat.
Yes.
And of course, sa utos and pamumuno ng ating mayor. So, what can you say, ma'am?
Thank you.
So far, eh, wala na daw, tanggal na yung machine and they will continue to monitor on that, ma'am.
Yes po. Salamat, sir. Thank you. Thank you po. And I praise God for your lives. Thank you po.
Lastly, sir, we just want to make sure na hindi na makakabalik po ito, admin, kasi baka mamaya ibalik or malaman nyo bigla lumalagabog ulit doon sa area.
Delegated po sa akin ni Mayor ang pagsasign ng business permit dito. So kami po naman ay magbibisita ng mga planta. Pag yun po ay napareport na yung stamping machine yun ay binalik nila, then hindi ko po sila bibigyan ng permit.
Rest assured yun, ma'am, narinig po ninyo. Ha? And hopefully, ito na yung end ng ganyan na issue, ma'am, no? At sana, eh, mas marami pang, sabi nga ni sir, business-driven ng city. So, more business pa po ang ma-open natin na walang napipiruwisyong ibang tao or especially mga empleyado.
So ito na ma'am, ngayon we're back dito sa inyong site ma'am, and kanina good news. Lahat ng napakinggan natin. So inalis na daw dyan yung makinaryang ginagamit nila for stamping ma'am. So far, ano nararamdaman niyo man ma'am right now?
Blessed po, ma'am. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil naging instrumento po yung office ni Senator Raffy and his team. Thank you po kasi yung warmth welcome niyo po ba, yung pag-abrupt na action, talagang nakita namin at naramdaman namin, ma'am. After 8 months po, ma'am, ngayon lang namin naramdaman yung action just because of the life of Senator Raffy Tulfo and his team.
Nakakatulog na po ba kayo ng maayos, sir?
Sa ngayon, maraming salamat, Idol Senator Raffy, kasi nakatulog na kami ng mahimbing at sa katagal namin na natakot na baka gumuho yung bahay. <laughs> Sa ngayon, nakatulog na kami ng mahimbing. Wala na kaming takot. Mayroon man kaming marinig pero konti na lang. Hindi naman masyadong malakas. Maraming salamat, Sir Idol.
Maraming salamat po kay Sir Raffy Tulfo po. Mula po nung na lumapit po kami kay Sir Raffy, yung boss ko po, kay Ma'am Era, nagkakaproblema po talaga siya kung anong dapat gawin. Pero dahil po kay Sir Raffy po, siya pong nakatulong na ma-resolve po yung problema namin dahil maraming nagsabi hindi niyo na ma-resolve yan kasi mas dati matagal na sila. Pero pag si Raffy Tulfo po ang nag-aksyon, pati po si Mayor lumapit. Lahat dito, parang yumanig po yata yung buong barangay. Kami dito po, nagpapasalamat po talaga kami kay Sir Raffy.
Nung pagdating namin po dito, talagang ang yanig napakalakas. Pero ngayon po, pagkatapos na dumating dito si kayo po, Senator Raffy, thank you so much po. Hindi na namin nararamdaman. Hanggang ngayon po, makakatulong na po kami ng mahihimbing. Salamat po.
Thank you, Senator Raffy, for your life. We praise Jesus that you continued support. Ramdam po namin ang pagmamahal niyo. Salamat po, Senator. Mabuhay po kayo. Nasolusyonan na po ang lahat ng problema namin. Nakakatulog na po ng maayos ang mga tauhan namin. Salamat po ulit.
Salamat,
Salamat, Senator Raffy!
Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo.
Thank you, sir.
Ginagabayan. Kailangan
Sir, thank you. Tulog na ako.
Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait. Marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi. Binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi. Mga taong inapi na binigyan ng hustisya. Mga pinag-ayos na mag-asawang nasisira.